Hi guys. Yes. Mek T Tv, it's back with feelings. Kumusta kayo dyan guys? Time check is 3:08. So bali pupunta tayo dito, tingin tayo doon sa may street foods kung merong ano doon kasi na-miss ko kumain ng ano, yung kamote. At samahan niyo ako guys at pupunta tayo doon sa bilihan. Dito, kunting lakad lang din, bili na rin tayo ng ano mamaya, milk tea. Kaya tara, samahan niyo ako guys. Nagugutom pa. Ayan. <laughs> Merienda time guys. Di ba? Kung tignan niyo yung mga motor oh. Di ba? Pag sa atin yan, traffic na dito. <laughs> Hindi, talagang ano to, mga karamihan dito, mga estudyante. So ito, mga building na to, nakikita nyo, karamihan dyan may mga borders din. Kasi yung mataas na yun, dun sa dulo, yun nakikita nyo yun. May ano yun, dun sa yung eskwelahan. Ano lang, lakad-lakad lang. So nakasalubong pa natin yung shipcock ah. Meron ding ano dyan, pasyalan dyan sa loob. Kaso nga lang, dati kasi may bayad yan. Hindi ko alam kung pwedeng pumasok dyan na kuwan la, libre lang. Yung mga ganyan nila, oh, pwede kang mag ano ng kasal. Ayan, yan yung nasa loob niyan. So hindi ko pa na ano kung pwedeng pumasok sa loob. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Ayan kasi sila, hindi sila pumapasok eh. Oh. Ah, ito, love story about your ano. Ah, love story about your in me, sabi niya. So, yun. Yan guys, <laughs> kaso nga lang, hindi naman natin naintindihan. Oh, Chinese naman yung nakasulat. Meron ding 3-5. Baka ano siguro, yung reservation, yung bayad yan kung gusto mong magpa-reserve. Eh, may mga bilihan din ng mga motor dito, Kymco. Ah, paayusan pala. Tsaka yung isa, Yamaha. Ayan, Yamaha guys. At saka yung Honda, yung kagaya sa atin ng mga Honda Click. Bihira yung Honda dito kasi mahal yung Honda dito kasi ano eh, manggagaling pa sa ibang bansa. Eh dito kasi meron silang talagang Yamaha, Kymco, may mga ano sila, factory. Di ba? Kagaya yung mga Giant, pag ano yung Giant kasi na bisikleta, meron kasi silang sariling ano dito.
Sariling pagawaan. Ayan, may 7-Eleven dyan, mga kwan, nandito na tayo sa countryside. Yun, namumulaklak na yung ano, yung bulaklak na yun. Meron din tayo doon sa bahay. Oh. Mga ano, sarado na yung mga kwan dyan. Wala na yung mga cherry blossom. So, order lang tayo. May bumibili dito na dalawa. Ayun na. Ganito, isa lang. Kuha tayo ng isang order. Laban niya tsaka kay 50块吗？
50块。
Okay. Ayan, kamote lang paborito ko dyan. Yung street foods, oh. So, <laughs> naka-order naman na tayo. <laughs> Sabi niya nagtitinda doon, ba't ang tagal mong di pumunta? Miyoshi-chin, sabi niya, wala ka bang, sabi niya, basta Miyoshi-chin, sabi niya, wala ka bang time? Sabi niya, wala kang, kumbaga, walang oras, busy. Ganon, ganon. <laughs> May Simple Mart dyan, and nandito yung ating suki na kambay. So mamaya pasok tayo sa Simple Mart, tignan natin kung anong meron dyan. So order muna tayo. Walang tao. Eh, ay, si Meme, meron.
红糖什么冰？
Shopping.
小冰。
Yeah.
没有食物哦。
Order tayo ng Chayeko, Meme ha.
啊？
Chayeko.
有有这样。
Oh. May ano tayo, milk tea at saka nata. So yan guys, at balikan na lang natin. Punta na tayo doon sa Simple Mart. Ayan, punta tayo dyan. Hindi ko alam kung anong meron dito. Ayan, may mga gulay-gulay din pala dito, oh. Oh, may mga ganyan din pala dito. So, maano din natin kung pang mabilisan. Ayan, may mga ano din pala dyan, parang mini grocery talaga. As in, di ba nakakaano, guys? Nakaka-miss talaga. Maraming ano, maraming mabibili pala dito. Sa susunod, alam ko na kung saan ako tatakbo ng ano, mas malapit kasi dito kaysa yung Carrefour pag ano, pag dito tayo pupunta. Ayan. Oh. Di ba? Ganyan ka kwan talaga. Sa Taiwan merong ganito. Ito yung tinatawag nila yung kumbaga sa atin sari-sari store. Mini grocery. Ayan, marami pala dito mabibili. Ditong area naman guys eh for the ano, ladies. <laughs> <laughs> Oh, di ba? May mga munggo. Yan pala yung mga mantika. Mas mura yata dito kaysa sa bagay, mas mura to kaysa 7-Eleven nga, oh. Tsaka mas kompleto pa. Bukas tignan na. Ay, meron pa akong isang ano doon, yung toothpaste. So, yan guys. Di ba? Ayan yung bigas. 369 tong ano, oh, 5 kilos. Meron palang ano ganyan, oh, tignan nyo. Uy, meron pala yung ganyan, oh. Mas madami na to. Magkano to? 319, oh. Hindi ko alam kung ilang kilo yan. 6 kilos, oh. Guys. 6 kilos, 319, oh, di ba? Sa susunod, pag ano, nandito si Mr. Wang. Para hindi ako magbili ako dito ng bigas para mas marami. Kasi yung 2 kilos doon, 139 sa 7-Eleven. Meron yung ganyan-ganyan dito. Oh, di ba guys? Kalain mo yan. So, yan. Ano, wala pa. Hintayin lang natin. So, yun guys. Hintayin lang natin yung kambay. Yan yung ano guys, yung eskwelahan na yan ah. Ayan. Yan si Meme, oh. Shout out sa'yo. Oh, thank you. So, ito na guys yung ating binili. Oh, kala ko Casey yan. Clay pala. Kaylee. So, yan guys. At kukunin na natin yung ano natin, ano, kamote. So, yan. Kita-kits tayo doon. Kadulo. Ayan. Ayan yung Suzuki. Oh, di ba? Ayan na. Say hi to my vlog.
Bye.
YouTube.
YouTube.
Hey. <laughs> Hi.
Say hi ha.
Ayan guys. Hindi ko alam saan tayo kakain dito. Kain tayo dito sa 7-Eleven. Tikman natin kung anong lasa nito. Kaya, ayan. Upo lang tayo dito. Dito na tayo kumain. So, ito. Kasi gutom tayo. So, yun guys, at kain lang tayo dito and wait lang tayo. Sarap. Sarap ng ano natin.
So ayan guys, kain tayo ng ano to, kamote. 50 bili ko. Diba? Kung tutusin to eh, wala pang dalawang piraso na kamote. 50 na. So marami naman siya mabibili na pagkain na pwede mong kainin na ulam, pwede meron, may mga chicken doon. Street foods din nila. Kaso nga lang, paborito ko to, masarap. Ayan. Kain tayo guys. <clears throat> Kaya pag ano, ganito nagugutom ako, dito ako tumatakbo pag mga ganitong oras. Di ba? Pag matigutom na to, pwede na to kasi kamote. Yun yung tuktok sa bundok oh. Ngayon yung tuktok. Try nga natin kung makikita natin kung ano meron doon sa tuktok na yan. Oh, walang tao doon oh. Nandun sa loob oh. Nakikita nyo? Ayun oh. Makulimlim. May kumakaway kayo. Ayan guys. So stick lang po tayo dyan. Yun nga guys. Ang pinaganda kasi doon. Pag bumili ka ng mga street foods dito, wala yung ano, wala pa yung naluto na. Kung luto man yon na ano, pero kailangan pa rin nilang ipainit. Kaya pagbigay sa'yo, mainit na mainit talaga guys. Kaya bihira yung nasisirang pagkain na binibinta. Yung kasi masilan sila talaga sa ganon, yung kinakain mo, tapos kain mo yung tiyan mo, yung ibig sabihin, di ba? Minsan mamaya, naghahabulan na sila dyan sa tiyan mo. <laughs> So ayan, kain na lang muna tayo kasi gutom lang yata to. Sarap. Nagmerienda na ba kayo? Merienda muna kayo guys. Sakto pa lang. Magte 3:30 pa lang. So ayun guys, at kita-kits na lang tayo maya-maya. Oo. Yun na guys, tara na. Uwi na tayo. Baka abutan pa tayo ng ulan. Kaya samahan niyo lang ako dito maglalakad.
So yun na guys, at maraming salamat sa pagsama nyo ulit sa aking pagbili ng street foods. At thank you so much guys sa mga suporta nyo. At baka bago ka pa lang sa aking YouTube channel, pakipindot mo na rin o suntukin mo na yung bell notification para lagi tayong magkasama sa lahat ng mga i-upload nating video o saan saan ako pupunta, kung ano man gagawin nating video dito sa Taiwan. Yeah. Maraming salamat guys. Stay humble. See you when I see you. Peace.